Ina ni Billy Crawford, pinadampot si Coleen Garcia upang harapin ang kasalanan. Matapos ang matinding kontrobersya at masakit na pagkawala ni Billy Crawford, isang matapang na hakbang ang ginawa ng kanyang ina nang humingi ito ng tulong sa mga pulis upang arestuhin ang asawa ni Billy na si Coleen Garcia. Ayon sa ulat, naniniwala ang ina ni Billy na may pananagutan si Coleen sa pagkamatay ng kanyang anak, kaya't ipinasya niyang ipahuli ito upang humarap sa mga kasong posibleng kinakaharap nito. Ang hakbang na ito ay naganap matapos ang mga sunod-sunod na investigasyon at paglabas ng mga bagong ebidensya na nag-udyok sa pamilya ni Billy na humingi ng katarungan para sa kanilang mahal sa buhay. Sa kabila ng mga haka-haka at opinyon ng publiko, nananatiling buo ang loob ng ina ni Billy na ipaglaban ang hustisya. Ayon sa kanya, ang kanilang pamilya ay patuloy na nagdurusa mula nang mawalan sila ng mahal sa buhay, at naniniwala siyang ang pagharap ni Coleen sa mga kasong ito ay makapagbibigay linaw sa mga tanong na bumabalot sa trahedya. Sinabi rin niya na mahal niya ang anak at hiling niya na makuha nito ang hustisyang nararapat. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga pulis si Coleen habang isinasagawa ang investigasyon. Maraming malalapit na kaibigan at kapwa-artista ang nagpahayag ng kanilang suporta sa pamilya ni Billy at umaasang matutudukan na ang kaso sa pamamagitan ng patas at masusing pagsusuri ng mga ebidensya. Habang patuloy ang proseso ng hustisya, umaasa ang publiko at mga taga-suporta ni Billy na ang bawat hakbang ay magdadala ng kapanatagan at katarungan para sa lahat ng nasangkot. Kasabay ng patuloy na investigasyon, marami ang nananatiling nakatutok sa bawat kaganapan ng kaso, at hindi maiwasang maglabas ng kani-kanilang opinyon sa social media. Ang desisyon ng ina ni Billy na ipadampot si Coleen ay naging usap-usapan, at habang ang ilan ay naniniwalang makakamtan ang hustisya sa kanyang hakbang, may ilan naman na nagpapahayag ng pag-aalala sa masalimuot na sitwasyon ng magkabilang panig. Sa kabila ng tensyon, ang pamilya ni Billy ay nananatiling determinado na bigyang liwanag ang pangyayaring ito at mapanagot ang dapat managot. Ang publiko ay umaasa na sa kabila ng lahat, ang proseso ng hustisya ay magdadala ng pagkakasundo at kaayusan para sa lahat ng sangkot.